Eto binigay sa akin. Siguro may <laughs> dalawang buwan na, magdadalawang buwan na yata tong ubi na to. Kaya lang hindi ko nga siya naluluto pa. Dahil nga pinag-isipan ko kung maliban sa ube halaya, ano pa bang magandang luto na pwedeng gawin. Kakaisip ko, nakakalimutan ko na rin lutuin. Eh, ito na nga ang siste. Tumutubo na itong ube. Pero may tinanim na nga din ako na ano, kapiraso nito. Eh, tumubo na. Ngayon ito, nagsisitubo na rin. O, tingnan nyo. Oh. Pero alam niyo ba itong ube daw, kahit yung balat lang, yung, yung ito, kunwari, binalatan mo na, tas tinapon mo, may ano na, tutubo rin yan. Kasi nga, ito, kailangan talaga may balat para tumubo. Kasi kung binalatan mo na to, hindi na yan tutubo. Ayan o, diba? Ang dami ng tubo. Eh, kaya napagdesisyonan ko na, itanim na lang ang mga ube na to. Ayan. Tatanim ko na lang para mas dumami. O, diba? Malay nyo, uh, sa, pero sabi nila isang taon daw bago magkaroon ng laman. Eh, yung iba naman, pag mga December, diba, nag-harvest sila ng ube. Malay nyo, sa, sa December, pwede na rin akong mag-harvest. At saka, itong ube na to, ito yung namumunga. Tapos yung bunga niya, pwede rin kainin. Kaya ayun. So, <laughs> tatanim ko na lang to. Ano. Kasi parang ang konti din naman kasi niya kapag iluluto ko. Kaya ayun. Kung gagawin kong ube halaya, parang masyadong konti. Kaya ayun. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo. Wait lang. Ito yung sinasabi ko sa inyo na may isang kapiraso, kape, kasamahan na na, ano, tinanim na namin. At ayan na nga, o, tingnan niyo. Ayan na, tumubo na. At ayan, nakapaghukay na rin si Boss Apollo. Kung saan namin ilalagay itong ube. Pero, sabi nila, kahit daw hindi ganong maganda yung lupa, kahit masukal, tutubo at tutubo daw yung ube. Lalo na ngayong tag-ulan, maulan, di ba? Kaya magandang itanim na yung ube. Ito, oh. Tingnan nyo. Ito lang yan eh. Nagpaikot-ikot na siya. Kaya dito namin itinanim kasi nga, di ba, vines to, ay yung gagapang talaga. Kaya dito na namin itinanim malapit sa puno ng bugnay. Bugnay, ano kasi yung, yung malalaking dahon nito eh. Tsaka mataas yan. Hanggang dun. Oh, yan oh. Kaya dito namin itatabi sa gilid. Ito para may paggagapangan. At ayan nga, oh, tingnan nyo itsura. Ganyan yung itsura niyan.
Pero kasi, si tatay ko, parang inilagay niya lang muna sa paso yung kapirasong ube. Tapos yung sumibol na, ito, binaon namin dito sa lupa. Yun o. Diba? Ang ganda na ng dahon. Dami na. Kaya, ngayon, itatanim na lang namin tong uh, iba pa naming ube para dumami ang aming aanihin. Diba? Mahina daw, dalawang kilo dapat ang makukuha sa isang ano, tanim na ube. Sabi ganun. Yun eh, malalaman natin yan kapag tayo ay nakapag-ani na. Boss, eto na oh. Tatanim na ito ni boss. Naghukay na siya oh. Ayan oh. Hindi naman kailangan malalim na malalim. Iibabaw mo yung may tubo na, boss. Pag ganyan ba? Ganyan. Yung mas marami yan, ayan. Pa, pag usod mo pa kayang konti. Ayan. At saka, hindi alagain masyado daw itong mga ube. Uh, hmm. Hindi sila masyadong inaano ng mga insekto, yung mga dahon, ganyan. Kaya, madali lang alagaan. Kaya nga, oh sige, ano mo na, boss. Una mo ng konti. Ayan. Lalagyan niya na ng lupa. Hindi siya masyadong, ano, alagain. At mabilis pang mabuhay. Ayan. Ayan na. Ayan, baon niya na. Tingnan nyo, nakita nyo, maraming kalat tong ano eh. Kaya nagpapaso kami kasi nga ito nga oh. Dati kasi parang basurahan tong area na to. Kaya ayun. Ay, yung ano, yung may sibol, huwag mo nang takpan. Para dumiretso-diretso na siya. Hmm. Ganun mo. <laughs> Yeah. Yan. Ba't yung gawing ano lang? Yan. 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 Sa gilid-gilid mo na lang ilagay. Pero kahit di natin masyadong baon yan, no? Okay lang yun. Yung iba nga sabi nga, di ba? Ano, yan nga. Ay, inaano lang. Yung balat lang mismo yung itinatanim. Ay, hindi. Kahit hindi mo nga itanim. Kunwari, nagtapon ka ng balat ng gabi. May chance na tumubo na rin yun. Ganun. Kaya, ang bilis-bilis lang patubuin ng mga ube. Pero pag bibili natin sa palengke, di ba, ang mahal. Kaya ayan, magtatanim tayo para marami tayong anihin na ube. Ito pa, boss. Ito pa yung isa. Ito may tubo na rin, oh. Diba?
Ayan. Dapat ganun para papunta na dito. Ayan. Oh. Tapos yung gilid na lang lagyan mo ng ano, ng lupa. Ayan. Ang ating ube. Para magkaroon tayo ng panggamit sa gagawing ube halaya. Ayan. Tamang-tama ngayon tag-ulan, mas mabilis siyang lalago. Ito ano lang to eh. Wala nang itanim sa lupa, siguro dalawang linggo pa lang. Pero tingnan nyo, oh, ang taas na niya. At saka, ang ano na ng ikot. Hmm. Ayan. Tapos babasain na lang natin yan. Para mag ano, tuloy-tuloy. Ayan ang ating itinan itinanim na ube ngayon. Sa ano, mga December, balitaan ko kayo kung meron na tayong aanihing ube. Ayan. Mm-mm. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye!